Hi guys! Welcome to our YouTube channel. Another concern video na naman ang ating uh, tatalakayin ngayon.
Mm. Mm.
Yung previous video ni Missus ay uh, namin ay about uh, bakit gustong-gusto ng mga lalaki na kumain ng pechay.
Oo.
Di ba?
Oo.
Ngayon, may nagprotesta ron. Di ba?
Mm. Bakit daw yung kanyang, andito yung question niya, sabi niya, bakit yung kanyang partner, eh, hindi kumakain ng pechay?
Hmm. Hmm. Oo. Hmm. Or hindi siya interesado.
Oo, nakakalungkot naman yung, mm.
Oh, bakit gano'n, no? May mga taong ganyan.
Hindi, hindi, dapat, <laughs> sorry guys ah.
<laughs>
Natawa, ano lang kami, nalungkot, nalungkot pero natawa siya.
Oh, nalungkot ako eh.
<laughs> Pero tumatawa.
<laughs> Ah.
Hindi, biro lang po, ano.
Hmm.
Ah, ano ba tong ano mo, ah, kapartner mo? May lahi ba ito? Foreigner? Ano bang religion niya? Ah, ano, Filipino ba siya?
Bata, matanda.
Bata, matanda?
Hmm.
Ano ba yung history niya? <laughs> Parang doktor eh.
Hmm.
Kailangan alam natin yun eh.
Hindi, dapat talaga. Kasi syempre, alam natin yung mga background nila para...
Oo. Mm-mm. Para alam natin kung paano natin bibigyan ng tamang advice.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kasi masyado siyang worry kasi hindi niya na-experience dun sa partner niya.
Hmm. Hmm.
So, tinatanong niya kung ayaw daw ba, nandidiri lang sa kanya, bading, or frigid yung kanyang partner, bakit hindi ginagawa sa kanya yun?
Hmm. Hmm. Well,
So, may mga lalaki talaga naman kasi na para sa ano ba, dapat alamin yung kultura.
hmm. Hmm.
Baka kasi nasa culture, culture nila yon. So, we never know.
Hmm. Yeah.
Kung healthy naman ah, kung healthy naman yung lalaki.
Kung healthy, oo.
So, medyo kulang kasi yung tanong niya, babe eh.
Oo. Well, naiintindihan ko yung concern niya kasi baka mamaya siyempre, eh, siyempre magkukuwan siya eh, titingnan niya sarili, bakit kaya ayaw, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Ano kaya, ako kaya ang may problema, di ba?
Oo. Ah, oo. Mm-mm.
Ma- may amoy kaya ako, di ba?
Mm-mm.
Anong problema? Hindi siya attractive sa aking pechay.
Oo.
Bakit ganun? Di ba?
Oo.
Ganun palagi isipin ng babae, magkakaroon ng kanya eh. Magre-reflect siya sa sarili niya, di ba?
Baka isipin niya siya may problema nga.
Oo, oo. Pero not usually na yon ang dahilan, di ba?
Oo. Pero meron po kaming nabasang mga ano no, article na meron pong pangilan-ngilan na nakadepende sa kultura nila na hindi talaga sila uh, open na kumain ng pechay ng babae.
Eh, oo. Mm. Mm.
Kasi hindi rin sila nag-after na kainin sila.
Oo. Mm.
Nakakaano lang, nakakasad kasi paano kung yung partner mo hindi nare-respeto yung orgasm niya pagka ganun eh.
Mm. Siguro, oo.
Nakakasad.
Well, ang kwan nun, siyempre may mga tao na selfish.
Oo.
Iniisip lang sarili nila.
Hindi babe, kung, kung kultura nila yon, Dapat maintindihan.
Baka isa sa ano.
So, ang mag-a-adjust doon yung babae.
Yeah.
Since hindi niya gusto yun, so boyfriend mo pa lang naman, ayaw mo ng gano'n, ayaw mo mag-settle sa lalaking gano'n, di escape ka na.
Hmm. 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 Hmm.
'Di ba? Kasi importante yun eh, na nami-meet din ng partner mo kung mamimili ka, yung iyong ano, yung iyong, oo, yung iyong kagustuhan.
Yeah. Respect. Respect na lang. Hmm.
Nami-meet niya rin yun.
Hmm.
So, habang ano, hindi pa huli, 'di ba?
Hmm. Pero gano'n din, merong mga lalaki, may mga babae rin naman na ayaw kumain.
Mm, meron. At sa mga pechay nga, may mga babaeng ayaw rin magpakain ng pechay eh.
'Di ba? Oo, 'di ba both yan, eh.
Mm. Mm.
Pero siyempre kung, um, nag-uusap kayo ng, um, directly, 'di ba?
Mm.
I-respect niyo yung boundaries niyong parehas.
Oo.
Kung ayaw niya ng gano'n, respect natin 'yun.
Oo. At kung hindi mo kaya na mag-settle sa gano'n, di lumabas ka sa relasyon.
May mga yeah.
Kasi magiging problema lang yan eh.
Yeah. Mm.
Pagdating ng panahon.
Mm.
Magiging problem yan kasi patuloy mong hahanapin yan.
Yeah.
Oo.
Kung talagang napakaimportante sa'yo ng ganyan, kaya alam mo na.
Sa'yo yan, oo. Kung nasa list ng priority mo talaga yan.
Mm. Well, nandun sa kanya, kailangan mo makilala mo muna ng tunay yung partner mo, 'di ba?
Oo.
Kaya sabi ko noon, kailangan na uh, magsama kayo, malaman yung mga ganitong mga pros and cons, 'di ba?
Mm.
Alam niyo dapat yung mga yun, eh.
Mm.
Ngayon, kung ayaw talaga nito ng ganun, malalaman mo na before na na ayaw kumain oral, 'di ba?
Nang ano gano'n, na oral. Oo.
Malalaman niyo na yan bago maging deep yung inyong relationship, di ba?
Mm. Oo. Kasi mahirap yan.
Pwede kayong mag-back out.
Pero kung meron namang, may mga situation naman na bakit ayaw kumain, baka may dahilan siya. Baka dum- merong time na nakakain siya tapos hin- oo, or kaya hindi niya nagustuhan baby yung amoy.
Baka malat yung dila nun. Ba oo, baka may lasa yung amoy.
Oo, nadala.
Oo, nadala.
Nadala. So, inis, naka-encounter na siya ng hindi mabango or masangsang na amoy.
Hmm.
Iniisip niya ngayon, lahat ganon.
Oo.
Masyadong peculiar. Parang ang dating sa kanya, lahat ganito yung makaka... Ma, yung pang-amoy niya, masyadong distinct, parang ganon.
Hmm. Hmm, hmm.
So, iniisip niya, pag kinain niya sa'yo, magiging amoy ganon din yun.
Oo, for yun false belief baka mamaya may narinig siya.
Oo.
Kasi iba mga walang sariling kanyan, eh, mga may mga tao na walang sariling, ah, ano 'to yung oo.
Mm-mm. Mm-mm. Kasi nadala na, baby.
Kaya pagka may narinig sila na na ganyan sa iba, sa kaibigan nila, na nakatatak na sa isip nila yun.
Oo. May kanya-kanya kasi talaga tayong preference.
Yeah.
Hindi natin pwedeng sabihin na yung ginawa ni Pedro sa'yo ay pwedeng gawin ni Juan.
Hmm.
So by this time, you should realize kung kaya mong mag-settle sa isang lalaki na hindi kayang bumaba sa'yo.
Hmm.
Kasi kung magkakatuluyan kayo, tapos yan yung palaging cycle ng mag-discussion ninyo, mag-aaway at mag-aaway kayo.
Hmm. Hmm.
Either ma, maano mo, maturuan mo siya na masarap yun at gusto mo yun or hindi.
Hmm. Hmm.
So, ikaw yung magde-decide.